Ipinagpaliban na sa twenty-one ng Nobyembre ang hearing bukas ng Quad Committee. Hinggil po yan sa war on drugs si Pangulong Duterte. Kinansela ang pagdinig dahil sasalain at pag-aaralan pa umano ng komite ang mga ihaharap nilang testigo. Report mula kay Weng de la Fuente.
Kanselado ang nakatakdang Quadcom hearing bukas, Nobyembre trese, na tumatalakay sa mga usapin ng extrajudicial killing sa war on drugs ng Duterte administration. Sa kabila ito ng sinasabing kumpirmasyon na dadalo sa pagdinig si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isinagawang press con ng Quadcom, sinabi ni Congressman Robert Ace Barbers, overall chairman ng komite, na linggo pa ay nadesisyonan ng kanselahin ang pagdinig dahil sa sasalain at pag-aaralan muna ang mga ihaharap na testigo para tiyakin ang integridad at kredibilidad ng mga ito.
Because of the several witnesses who, who wanted to give their testimony before the Quadcom, we decided that we should maybe interview them all first. Tingnan namin, sino ba yung may, may yung mas credible doon? And it will take a lot of time, no, para sa amin. So we decided that uh, before we set this meeting, again, no, uh, kailangan kumpirmado na kung sino yung ating ihaharap. Sino yung mga mga witnesses na pwedeng magbigay ng kanilang salaysay na ika nga ay may credibility.
Itinakda ng komite sa November twenty-one ang pagpapatuloy ng Quadcom hearing at kung nais si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay aanyayahan muli siya ng komite. Itinanggi ng mga kongresista ang mga online opinion na kinansela ang pagdinig dahil naduwag ang komite nang malamang dadalo si Duterte.
Wala pong <laughs> naduduwag dito. O, ganito ho, para ho malinaw. Sa twenty-one, meron kaming hearing. Yan ho, punta ho tayo dito. Pagkatapos ng twenty-one, let us know kung kailan kayo pwede. Because we will schedule another Quadcom hearing on the date convenient for you, on the date na gusto ninyo, para ho eh, mailatag natin ng maayos ang ating imbitasyon.
Sabi ng mga kongresista, gustong-gusto nila na humarap sa pagdinig si Duterte para personal na sagutin ang kanilang mga tanong. Pero may sinusunod umanong three-day ruling ang komite, kaya't kailangan ang formal na notice kung dadalo o hindi sa pagdinig.
Napakahirap naman po kung na-cancel na ang isang ah, committee hearing, meron para mag-imbita ka na naman, you need at least three-day notice sa mga i-invite ninyo. So, masyado na pong short yung ah, ilang oras. In fact, yun nga yung mga naging reason kung bakit po kami nag-issue Ng ah, subpoena.
Kailangan po ma-inform din po kami uh, officially. Uh, wag po sana sa social media para at least lahat. Kasi pag social media, you can always uh, deny it, eh, di ba? Pwede kang hindi pumunta, tapos sasabihin, eh, eh hindi naman formal yon. But of course, kapag ginawa po nating uh, official ang lahat, then uh, ano yan, resibo po yan.
Hanggang ngayong araw na ito, sinabi ni Barbers na walang tinatanggap na formal na notice ang Secretariat sa pagdalo ni Duterte. Sa mga lumabas na ulat, nagdesisyon na umanong humarap si Duterte sa Quadcom, ngunit hihingin muna ang clearance ng manggagamot para makabiyahe pabalik sa Metro Manila. Weng de la Fuente para sa Mata ng Agila, matatag, tapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.